Sorry, may mahal na akong iba.
Celebratory! Tara!
Grabe naman!
Bakit sa'yo celebratory?
Kasi pare-parehos na, para ibang level.
Uh, sa'yo, lahat malungkot eh.
Dapat may variety.
Lahat malungkot eh. Pwede mo naman sabihin ng masaya.
Sa'yo, masaya.
Grabe, no?
Kulang lang, dagdag mo sa dulo. Nye, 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 nye. Ganun ka.
Sorry, meron na ako iba! Nauna ka lang, kala mo ah.
Ay! Ay! Ano ba yan? Oy! Oy! Saan mo na? Oy!
Ay! Kimi! Kimi!
Malis.
Kasi may nag, may nag-text kay Kimi ex niya, kamusta ka? Masaya ka na ba? Sagot niya, tupalo. <laughs> Tupalo. Okay. Anong isasagot niyo pag sinabi sa inyo yon?
Sorry.
Sorry, may mahal na akong iba. Nicole.
Ah, syempre po, masashock ka sa una.
Hindi, yung sasagot mo, anong isasagot mo?
Ah, ang isasagot...
Ay, wait. Kailangan sabihin mo nga ulit yung Sam. Yung sorry, meron na akong mahal.
Sorry. May mahal na akong iba.
Ah, siguro ang gagawin ko po lang, ang gagawin ko
Hindi,
Eh, sagutin mo.
lang po is I will let go.
Sagutin mo.
Sagutin mo daw yun.
Tigas ng ulo mo, Nicole.
Sasagutin mo daw yun.
Oo, dati kasi iba pag ganyan sinasabi ng mga nanay, kasi cellphone mo yan eh.
Ah.
Ngayon iba na.
Ano?
Ano?
Kaka-crop top mo yan. <laughs> The joke lang, Nicole. Sagutin mo yung sasabihin ni Sam.
Ay.
One more time, Sam.
Kunyari sa'yo yung boyfriend mo.
Sorry. May mahal na akong iba.
Bakit? Ayun yung isasagot ko kasi marami kang questions sa... <laughs> Ano? <laughs> Syempre maraming questions isip mo kung bakit, like, I am not enough, pangit ba ako? Pero syempre, my partner's, partner's happiness is also my happiness.
Kaya nga sabihin mo, ba't ina-explain Eksena nga ito.
Sabihin mo. Ano?
Bakit?
Parang eksena daw.
Am I not enough?
Para
Is there sa, di ba? Oh, anyway, yun ang sagot ni Nicole.
Ayun.
Thank you very much. Arwen, sagutin mo ang sasabihin ni Sam.
Sorry. May mahal na akong iba.
Kailan pa? Hindi ba ako naging sapat para ipagpalit mo ako sa iba? Binigay ko lahat nang walang kapalit, walang hinintay na kapalit. Minahal kita. Tapos sasabihin mo sa akin may mahal ka ng iba.
Wow! Cut! Showing bulilit!
Grabe, umiiyak pero
Ang galing ni Arwen!
Ang galing naman.
Parang sinabi mo lahat ng mga sinabi ni Kim. Nasaan yun?
Oh.
Ano yun? Hoy, ano ako?
Galing.
Hindi naman eh, dami-daming Kim.
Ah, okay. Sorry, sorry.
Si, si Kim Sun-hook. Sino yun?
Si Kim Panchi.
<laughs> Kim Sun-hook. Ah, ito naman, paking, panoorin natin si Madeline. Sagutin mo ang sasabihin ni Sam.
Sorry. May mahal na akong iba.
Sino? Kailan pa? Paano mo nagawa sa akin to? Habang minamahal mo ako, may mahal ka ng iba?
Habang masaya tayo, iba pala iniisip mo. Iba yung hinahanap ng puso mo. Eh, nasan ako?
Gusto ko din yung nasan ako!
Grabe naman si
Ang ganda rin pa rin nung nasan ako, no?
Aray!
Gusto mong bumawi, Nicole?
Berda, pagbigyan niyo nga, pagbigyan niyo daw siya.
Bawiin naman natin.
Okay na.
Bawi daw siya.
Tatlong beses ko siyang pinaulit. Overtime tayo.